Ito nga ang mga reaksyon ng mga NBA players sa trade na naganap ngayong araw, Damian Lillard to Milwaukee Bucks. And well, kung hindi nyo pa alam ang detalye niyan, mga idol, itong si Damian Lillard mapupunta sa Milwaukee Bucks. Ang Blazers marireceive si Jrue Holiday, DeAndre Ayton, Toumani Camara, 2029 first round pick at dalawang pick swaps. At 2028 and 2030 nga daw yung pick swaps na yan. Yung Suns marireceive si Nurkic, Allen, Nassir Little, and Keon Johnson. And well, mga idol, talaga namang breaking news ito. Dahil ang inaasahan ng marami ay sa team nga ng Miami Heat mapupunta si Damian Lillard. Pero kung ako kay Damian Lillard, mga idol, hindi na ako magre-reklamo sa aking napunta ang team. Magiging teammate ko ba naman ang one of the best players in the world na si Giannis Antetokounmpo, magre-reklamo pa ako? And then may chance pa siyang manalo ng championship, mga idol. So I think goods na itong si Damian Lillard, mga idol, dito sa team ng Milwaukee Bucks. Kahit sinabi niya nung nakaraan na hindi nga daw siya attend sa mga training camp kapag na-trade nga siya sa ibang team bukod sa Miami Heat. At matapos nga ng malaking balitang ito, mga idol, maraming NBA fans ang nag-react din sa comment section kung saan sinabi ng isa na insane nga daw itong trade na ito and this is nuts, sabi ng isa. At mukhang ang itong isang Heat fan, mga idol, ay kailangan ng itago ang kanyang custom Heat Damian Lillard jersey dahil inaasahan niya siguro na si Lillard ay pupunta dito sa Heat na dahil sa kanyang kagustuhan. Pero mga idol, nabigo nga siya at nadurog ang puso. At speaking of nadurog, sabi ng isa, mga idol, this is league breaking. At ngayon ang mga NBA player naman, naumpisan nga natin dito kay Damian Lillard dahil siya nga ay nagsabi na i-address niya nga daw ang mga Trail Blazers fans pati na rin city ng Portland. At mga idol, si Patrick Beverley mukhang hindi fan ng trade na ito dahil sinabi niya nga na losing Jrue is big. Ayan, mga idol, ang pagpapatungkol niya sa team ng Milwaukee Bucks. Ito namang si Grayson Allen na kasama sa trade package ay natawa na nga lang sa balitang ito. Si CJ McCollum, mga idol, sinabi niya, "My dog came up." Nakalabas na nga daw finally itong si Damian Lillard, mga idol. And si Josh Hart naman ay napatweet, "I love Dame" nga daw. Si CJ McCollum hindi pa rin natapos dahil sinabi niya ang Phoenix Suns nga daw nakuha itong si Nassir Little, si Jusuf Nurkic na may shooter nga daw nakasama dahil kilala nga bilang defensive players itong si Nassir pati na rin si Nurkic. Si Darius Garland nagtaka, mga idol, dito nga sa trade na ito. Si Isaiah Thomas naman ay napamura. At ito namang si Jimmy Butler ay talagang naglabas pa nga ng video clip kung saan sinabi niya nga na kailangan nga daw imbestigahan ng NBA ang Milwaukee Bucks for tampering. Maybe he is hinting something. Maybe may alam itong si Jimmy Butler na hindi nga natin alam na ginawa ng Milwaukee Bucks na hindi nga po pwede.
Yo, NBA, man. Y'all need to look into the Bucks for tampering. Y'all do. I'm just gonna put that out there.
Y'all didn't hear it from me, but I heard it through somebody. Y'all look at them for tampering.
Yan nga mga idol ang ilan sa mga NBA players na nagbigay ng kanilang mga reaksyon sa trade ni Damian Lillard at pati na nga rin ng ilang mga NBA fans. And for sure, lahat tayo ay nagulat dito sa balitang ito ni Woj pati na rin ni Shams nang dahil para bang flying under the radar ang team ng Milwaukee Bucks sa pag-acquire kay Lillard. Parang ang mga team na umaangat ang mga number 1 mga idol, ang team ng Miami Heat pati na nga rin ang team ng Toronto Raptors. Pero mga idol, ang Milwaukee Bucks pala ay aaligid-aligid lamang. May plano na pala at ngayon ay naaksyonan na nga nila ang kanilang pinaplano. Nakuha na nga nila si Damian Lillard at ngayon ay lumipad na nga sila sa number 1 spot mga idol bilang championship contenders next season. Anyways mga idol, kayo, ano bang reaksyon nyo dito sa trade ni Damian Lillard papunta nga sa Bucks? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.